Magandang tanghali sa inyo lahat, guys. Kakagaling ko lang sa Jum'ah Prayer dito lang sa tapat ng SM Ecoland. At ang ganda ng mensahe ng aming imam, ang kanyang pinaalala na tayo ay ginawa ni Allah para siya ay pagsilbihan. So wala tayong gagawin kundi magdasal para sa kanya. At para kung tayo ay kukunin niya, ay babalik tayo sa kanya. At ang ating katawan ay babalik sa lupa. So ganun lang guys. Kaya tayo nilalang ni Allah dahil ang purpose natin sa mundong ibabaw ay pagsilbihan siya. So, yun guys. Believe in one God. And of course, will provide you everything. Basta manalangin ka lang. Yan ang mensahe ng aming imam at ang kagandahan ng Islam guys ay hindi tayo maniniwala ng iba pang Diyos kundi kay Allah lamang. Allahu Akbar. At hindi rin tayo pwedeng maniniwala sa mga pamahiin, mga kasabihan, mga kumbaga sa ano, yung mga anting-anting, yung mga kulam, ay hindi yan galing sa kanya. Galing sa masamang espiritu yan o galing sa devil yan, Satan, kumbaga sa aming belief. So, kailangan manalig lang tayo sa kanya. Siya lang ang may karapatan sa atin, siya lang ang makapangyarihan sa lahat, at siya lang ang ating sasambahin, at siya ang paniniwalaan natin. Huwag tayo maniniwala kung sino-sino man. Dahil nga, ang Diyos ay nag-iisa lang. So, ano man ang iyong kalagayan dito sa mundong ibabaw, pagdating ng araw na kukunin na tayo ni Allah, inna ilahi wa inna ilaihi rajiun, babalik tayo sa Kanya na walang dala. Ni damit wala. So yun guys. So maraming salamat guys sa inyong pag-intindi. Ako'y dito pa rin sa Davao City. At sana tayong lahat ay magkaroon ng maganda at maayos na buhay at magtitiwala sa nag-iisang Diyos. Allahu Akbar! Salamat sa inyong panonood. Peace!